Ngayon nga ay narito tayo sa Pulong Gubat, sa tinatawag na Prayer Garden. Dito po ginaganap kung tuwing Friday ng hapon. Isang panalangin. Naabot po tayo rito ng mga hanggang alas 7, alas 7 hanggang minsan hanggang 7:30. Pinakamatagal na yung mga 7:30 mga kawan. Dito na nalangin nyo ang ating mga kapatiran, Panginoon. Yan. Mapansin nyo mga kawens, no? Ayan, nililinis na po para sa mga manalangin mga kawens, no?
Wow.
Ayan, nakikita nyo mga kawens. At tingnan din natin kung gaano kasipag din ba yung mga pastor nyo. Hindi perko nasa pulpito lang, eh, hindi ka na pwedeng maglinis, di ba? Pag sinasabing paglilingkod mga kawens, kailangan maglingkod ka. Hindi lamang sa harapan ng tao tayo dapat na nakikita, kundi hindi sa harapan ng Panginoon kahit wala nakakita, dapat ginagampanan pa rin natin yung paglingkod. Tingnan po natin yung ating mga pastor na masisipag. Mga kawens, tingnan natin yung mga pastor natin na masisipag maglinis, no? Ayan, no? Ayan mga kawens, no? Nagmamap po ang ating mga pastor, no? Ayan, hindi lamang sa pampulpito.
Wow.
Ayan. Kundi pati sa sahig. Yun. Ayan, ganyan ba kasipag ang inyong mga pastor? Baka hanggang pulpito lang itong mga pastor niyo, mga kawens, no? Hindi naman sa pinagmamalaki natin ang aming mga pastor dito. Dito, pag pumasok ka rito sa aming church, kailangan ka maglingkod. Ayan, sapagkat tayo po'y tinuruan, hindi para lamang umupo, kundi para maglingkod sa Panginoon, kundi maglingkod din para sa kapwa. Ayan. Ganyan po kasisipag ang ating mga pastor. Yun. Ayan, nagmamap po yan. Sila po yung naglinis niyan. Nagwalis. Ayan. At mamaya, dito po, sila rin po ang sasalansan ng mga upuan. Habang tayo po ay nandoon, naglilinis, nagwawalis, tulad nito. Binidyohan lang natin ang ating masisipag na mga pastor. Sipag maglinis mga kawens, no? Ayan, oh ha, oh, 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 oh ha, oh. Ayan mga kawens, sana ang bawat isa sa atin ay maglingkod. Hindi lamang pag may nakakita, kundi sa lahat ng oras tayo maglingkod mga kawens. Tara mga kawens, pagpatuloy na natin ang ating pagwawalis para mamaya pag dumating na ang ating mga kapatiran sa pananalangin din eh. Ayan, ano sila dyan eh, bawat isa, magpupesto sila kung saan sila mananalangin dyan eh. Ayan, malinis mga kawens, no? Ayan.
Ayun na, inaayos na po yung mga bangko natin para mamaya sa gawain. At ang isa po natin pastor, nagmamapa sa stage. Mamaya po yan, siya po ang mag-speak mamaya. Mag-word of God. At isang pastor natin, Pastor Eric. Yan. At ayun na nga mga kawen, kakain na po tayo. Tapos na po tayong maglinis.
Hi!
Ayan o. Mga masisipag nating lingkod. Ayun, diet na naman si Pastor. Matindi. Ayan ito, mangga.
Manggat apple.
Mangga up. Cleansing.
Oh.
Ayan, tara mga kawen, kain tayo.
Ayun na nga.
Let's
Ayun na nga po. Inuumpisahan na namin.
eat to it na.
Ngalan mo yung gabing ito. At sa gabing ito, kapatid, kung ikaw ay gipit sa pinansyal, pananampalatayanan mo, bibigyan ka ng Diyos. In the name of Jesus, in the name of Jesus, sa mga problema sa pamilya, i-claim mo, maaayos ang buhay niyo, gaganda ang buhay niyo sapagkat pinapasok mo si Jesus sa iyong puso. Kapatid, sa gabi nito, tandaan mo ang petsa na to. Sisimulan ng Diyos na baguhin ang buhay mo. Hintayin mo, huwag kang mag-aalinlangan. Patuloy mong hanapin ang Diyos, patuloy kang manalangin, patuloy kang hanapin ang mga gawain kagaya nito. At sasabihin ko sa iyo, kapatid, isang araw makikita mo, binago ng Diyos ang buhay mo.
Amen.
Lord, sa gabing ito, sa lahat ng lumapit dito, mga kapatid, tanggapin ninyo ang kagalingan, tanggapin ninyo ang kaligtasan, tanggapin ninyo ang kapayapaan, tanggapin ninyo ang pag-ibig ng Diyos.
Amen.
Hallelujah! Palakpakan mo ang Panginoon! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!
Ayan. Ayan. Salamat mga kawens. Bye-bye. God bless.